Paano kung habang nagva-vlog ka, biglang may ganitong nakikolab?
Look at this, mga ka-discover! Sa Antique, nagauran ka mga isda.
Ang mga isda, tila sinusugod na ang vlogger.
Oh, look at that! Whoa!
Ang mga tamban parang ibinabato na ng dagat, inihuhulog ng langit. Ang mga isdang ito, bigla na lang daw nagsulputan sa Malabor Coast sa Tibiao sa Antique. Nito lang Biyernes, fresh na fresh. Alas 10 ng umaga, nakaabang na ang mga mangingisda para kunin ang kanilang huli.
Sir, ready ka na, sir?
Kasama rin nila si Flord, ang vlogger na may-ari ng ginamit na lambat.
Negosyo po ng pamilya po namin since 1991. Every day po, alas 5 po ng umaga tsaka alas 3 ng hapon. Tapos tatawagin na yung mga 20 na fisherman para hulihin yung mga isda.
Ilang sandali pa, 24 ng mga mangingisda ang nagtulong-tulong para hilahin ang lambat. Sa umpisa, tila may kumukulo-kulo sa ibabaw ng dagat. Ang matagal ng mangingisdang si Romeo, alam na raw ang ibig sabihin nito.
Bigat man na may malaki nga isda sa ilalim. Yan ang isda nga mga tamban, pataas yan.
Maya-maya lang, paunti-unti nang naglilitawan ang mga isda. Hanggang ang mga ito para ng mga tipaklong sa dagat.
Tumatalon actually sa taas ng tubig. So, nakakamangha.
Sa dami, ang ilang sardinas o tamban, kusa nang sumasakay sa balsa.
And the rains of tamban, mga ka-discover.
Sa kabilang dulo naman ng lambat, dalawang bangka ang nakaabang para siguradong ang mga isda walang kawala.
Look at this, mga ka-discover! Sa Antique, nagauran ka mga isda. Oh, look at that! Whoa!
Pero patikim pa lang pala ito dahil makalipas lang ang 10 minutong paghila sa lambat, ang mga sumusugod na tamban umabot na sa libo-libo.
Look at this, mga ka-discover! Mapuno rin!
Gaamo-amo dito, gatuwid sa balsa.
Umuulan ang isda mula sa langit, napakasaya. Hindi mo maintindihan yung feeling na parang nanalo ka rin sa loto.
Tila sinasampal ng araw si Flord.
Hindi po masakit yung <laughs> pagtama ng isda kasi maliliit lang naman tsaka hindi ganon kalakas compared sa mga bangus. Wow, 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 wow!
Yan, umuulan ng isda. Grabe, lupit. Panis!
Pasensya gid, na-excite kami darwa ni Boy Fruity. Yung experience na sino mag-expect na yung isda hindi na matatrap or ma-entangle doon sa net. Sila mismo yung pumapasok doon sa balsa. What a blessing for Tibiao. Mga ka-Discover, in my 34 years of experience, I'm very ecstatic.
Nung nabalitaan ng ibang mga mangingisda na parang umuulan ng isda, 25 ng mga bangka ang nagsanib puwersa.
Ang tamban, halin sa langit.
Hindi galing sa dagat, galing na sa langit.
Sa Antique, gauran ang tamban.
Ang paglundag-lundag ng mga tamban umabot ng mahigit 45 minuto. At nung hinango ang net, tumamban pa ang mas marami pang huli.
And tangigi, mga ka-Discover.
Yung iba ngang mga bangka parang sumalo o sumahod na lang ng mga isda.
Almost one-fourth ka baruto na napuno ka tamban.
Ang huli nung araw na yon umabot sa apat na banyera, kabilang din sa mga nalambat, mga matambaka at tangige.
Naniniwala ako, blessing sa amin. Kahuli kami karaming isda.
Pero bakit nga ba ganito karami ang mga lumitaw na isda nung araw na yon? Bahagi rin kasi ng Cuyo East Passage ang probinsya ng Antique, isang itinuturing na tuna highway at ruta daw talaga ng mga migratory fish.
Isang school of fish ng sardines, pumasok sila sa lambaklad. So ang tendency, natural mechanism ng isda, makikita mo sa video, para siyang umuulan. Kasi nga, the fish has the natural reaction na kumawala sa lambat. Kumakain yon sa ating municipal waters. Kasi ang pagkain ng mga maliliit na isda is basically phytoplanktons, which is marami doon sa municipal waters or yun nga, sa bayan ng Tibiao. Legal siya na klase ng pagpangisda.
Blessed ang Pilipinas.